Hello po sa inyong lahat. Kamusta po kayo ngayon? Nandito po, ngayon araw po, ito Sunday, October 4. Kamusta po kayong lahat? Lahat ng mga kilala ko, lahat ng mga kaibigan ko. Kamusta po kayong lahat? Sana nandiyan po kayo sa mabuting kalagayan. Tsaka ingat po tayo palagi. So ngayong araw to, nandito po ako sa lugar namin. Dito sa Abuyog, Leyte. Ipakita ko po sa inyo ngayon. Ito po yung lupa ng magulang ko. Punta doon. Itong lupa po dito, alam niyo po, kahit anong lakas ng ulan, hindi siya nagkaroon ng tubig. So, kaya yung mga magulang ko, ang tatay ko, nahirapan sila magtanim katulad ng palay kasi wala po silang tubig. So, ang ginawa ng tatay ko, kasi yung lugar po dito, ito po ay sinasabing upland. Upland talaga dito. So, kahit anong lakas ng ulan, yung tubig parang drain lang talaga, hindi siya maano ng tubig. Kasi iba yung lupa dito, parang mahubuhagag siya. So, yung tubig, hindi siya mag-standby. Hindi siya mag-stagnant water. Drain lang talaga yung water dito. So, dati hindi ito natatamnan ng palay. Pero ngayon, natataniman na ng palay kasi yung tatay ko, nagpagawa po siya ng sinasabing water pump. Okay? So, yung pagpagawa po niya po ng water pump, nagpagawa po siya 2018, 2 years, mga 2 years yung nakalipas. So, nung nagsimula na siya nung nagpagawa na siya ng water pump, yung may pinagkakunan ng tubig. So, doon na po siya nagsimula makapagtanim ng palay. Kasi maganda talaga yung may pinagkukunan natin ng tubig. Kasi sa tanim, kahit anong tanim, kahit palay, gulay man yan, importante talaga ang tubig. Kasi sa lugar namin dito, sa barangay namin dito sa Abuyog, itong area dito, wala talagang irigasyon. So may mga part lang sa ibang barangay na makalakas yung tubig nila, malakas yung irigasyon nila. So kaya ang ginawang tatay ko, mayroon kasi kilala sa amin dito na gumagawa ng water pump. Yung sinasabing water pump, parang deep well siya. Doon kumukuha ng tubig. So kaya yung tatay ko, nagpagawa siya, ito na po yung water pump na pinagawa ng Aking tatay. Ito na po. Ito po yung tubo. So, ito na po guys, lahat ng mga kilala ko. Ito po yung tubo. Alam niyo po, ito yung tubo. Bali, ito siya, nung number niya po is number 4, number 4, di ba? So, blue yung kulay niya, yung plastic na tubo. Ang haba niya po sa ilalim, bali, ang haba po ng isang tubo, ng isang tubo, plastic tubo. Ang tawag doon? PVC pipe, no? 4 yung sukat niya. Ang isa-isa, 20 feet. 20 feet yung haba niya. So, dalawa yung nilagay dito. Kaya, yung haba niya is 40 feet. So, bali, yung nabaon lang niya dito, yung nabaon lang, siguro mga 30 feet lang yung baon niya dito. So, kaya medyo malalim to. Maganda to talaga kasi dito sa barangay namin, halos lahat ng mga tao dito, mayroon talaga mga deep well. May mga sariling tubig talaga na pinagkukunan. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo. Paandarin po natin to. Ipakita ko po sa inyo yung tubig, kung paano siya, kung paano lumabas yung tubig, kung gaano kalakas. Oo. So kung magpagawa po kayo ng water pump katulad nito, ang mga gasto nyo dito, more or less mga 40,000. Kasi yung makina na yan, more or less 30,000. Tapos itong pump, mga more or less 6,000. Tapos yung labor nito, mga more or less din mga 15,000. Tapos yung tubo niya, bawat isa, 1,500 yung isa, di dalawa, 3,000. Oh, yung labor, 15,000. Tapos more or less mga 4,000 siguro, makakapagawa na kayo ng water pump. Mababawi naman yan, ilang cropping lang yan. Kung magpagawa po kayo, pwede nyo ako tanungin or konsultahin sa mga lugar na lalo na po yung mga upland na wala pong tubig. So ito na po yung tubo, ito po yung hose. Hose din to. Ito yung water pump. Ito yung makina niya. Ito yung makina. So ipakita po namin sa inyo, paandarin po namin to ngayon. Sana panoorin niyo po ito, yung aking video. Pakita po namin sa inyo kung talagang magkaroon ba ito ng tubig. Alam niyo po, malakas talagang tubig dito. Okay?
Mga tubig na.
Uri. Abi kita mga yasi ka.
Na ergin utod pa.
Tapos na ako, naandar. Kaya,
Wala ba? Volume. Volume.
Ano ka na ron? Ayaw! Ano ka na?
Hello guys, yun lang po. Lahat ng mga kaibigan ko, lahat ng mga kilala ko, lahat ng mga ka-farmers, kagulay, mga ka-farmer ko, security guard, kumusta po kayong lahat? So, yun lang po yung ipakita ko po sa inyo. I-share ko lang po sa inyo yung pinagawa ng tatay ko na water pump or deep well. So, kung paano po siya kumuha ng tubig para sa pagtatanim ng palay. So, dito, every two times a year na po siya dito nakapagtanim ng palay. Kasi may supply. Yun po ang pinakita ko po sa inyong lahat. Okay? So, maganda talaga. Malakas yung daloy or yung agos niya, no, daloy niya mula sa ilalim.
Anong tubig?
Yung water pump po, parang hinihigop niya yung tubig sa ilalim para dalhin sa labas, para ipalabas yung tubig talaga. So, nakita yun naman po yung gaano kalakas yung tubig. Malakas talaga yung awas ng tubig dito sa pinagawa ng tatay ko na water pump or deep well. So, yun lang po. Kung baka may interesado diyan, baka upland yung area nyo po. Gusto nyo rin para may pagkukunan po kayo ng tubig, may source of water po talaga kayo. Pwede nyo ako kontakin, pwede kayo mag-comment sa akin, inquire kayo sa akin, kasi para din makapaggawa kayo ng tubig. Importante ito ng tubig sa lahat sa atin, lalo na po sa mga farmers. Okay? Kasi kung wala kayong tubig, tapos upland yung area nyo, maghintay lang talaga kayo sa ulan. Diba? Kung walang ulan, so kawawa yung tanim natin. Lalo na kung palay, hindi talaga yan humahaba, lumalaki, hindi magkaroon ng bunga. Mga payat yan, hindi mahaba, hindi lumalaki, hindi magkaroon ng bunga kapag hindi sila, pag walang tubig, no? So, yun lang po ang share ko po sa inyo. Okay? Thank you po sa inyong lahat. At palagi ko po yan sinasabi sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin, sa lahat ng share ng aking video, sa lahat ng nag-subscribe sa akin, sa lahat ng nag-comment, lahat ng mga kilala ko, mga ka-59, mga ka-farmer, kasama ko sa trabaho, lahat-lahat, kumusta po kayo? So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana patuloy nyo po suportahan nyo aking YouTube channel. Okay? So thank you po sa inyong lahat and Wag natin po talaga kalimutan na palagi po tayo magdasal sa mahal natin Panginoon, okay? So, thank you. God bless us all. Thank you for watching and God bless us all. Yun lang masabi ko po sa inyo. Guys, bye-bye po sa inyong lahat. God bless us all. Please like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Tsaka, huwag niyo pong kalimutan na magpindot ng notification bell para always po kayo updated sa bago kong mga video na i-upload, okay? So, thank you po sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. God bless us all. Thank you for watching. Bye-bye po.